Ano dyan, bisa?
Ito ba yung may perlas?
Pasok ka dyan. Ihulog kita dyan.
Ah, baka may perlas.
Gold.
May perlas yan. Yan yung ginto.
<laughs> Dahil nababawasan ng tubig. <laughs>
Ano naman gayud na iya.
Ito ka?
No?
Ay,
Nato na.
Mapdi mo yung daliri ko.
nako.
Ano naman baga picture mo? Saan?
Ano yun?
Tatangalab to muna ko yung daliri.
Ano kuya?
Full storage na, mag-iris ka.
May perlas si auntie.
Oh, sa tapig pa ko ama.
Ano na ang ina.
Kaso maliit ito eh.
Pigpakuha doon sa
Sabi mo kung cellphone mo.
Yung daw ulam natin, nasunugan na.
Sipaw. Ah!
May perlas sa loob.
Di na gulo sa pista, di na makariki.
Bongog.
Ayan o, laki.
Arayo maray ba?
Yan, Paano kanya mabasa?
Sipaw.
Ay, hindi. Kasi magaan.
Saka maliit ko.
Palakihin mo muna, ibalik mo dyan.
Di ba pwede? Saro-saro?
Ayan.
Diyan, saro-saro pa sa daan.
Oo. Kaya nga.
Tsana, tsana. Pirira dyan. Mali mo meron pa. May tubig man, di man yan.
Ay, ibalik mo para magkaroon ng perlas.
Di magagad dyan
May
Sila na.
namamatay.
perlas na silang ano na yan.
Pag nasimot na yung tubig. Pag lumitaw na yung putik.
Para hindi naman, hindi, mabaga nababawasan ng tubig.
May narikikot. Sige, dagdag.
Dapat ko higupon.
Daniel, mahigop kaan.
Ano itong hose? Ano ya?
Tubig.
Diba?
Tubig.
Water pump kita, mamaya itong water pump.
Inuman eh.
Eh, diba yung hose?
Hindi kaya ng isang ante, pantay sa kabila. Pantay dun, oh.
Labutan dyan, oh.
May labot yan, ante. Hindi pantay. Ano may mga karigos kami? Ha? Mga karigos kita? Ha?
Daniel, paano ka sa buhok, oh?
Hindi naman yung kami nga.
Ito mo.
Buksan muna kumain.
Hindi nakaputi yung buhok mo.
Nakakasabok yan.
Yung pajama mo, oh, ang dami ko, no? Bayan, ano ba ginagawa mo?
Yung kay tubig.
2.5.
Tungtungan. Bawas na pala eh. Ano ko magdumog nun? Doon ako. Lumag ako sa labon.
Yung daliri na. Balde. Oh, naipit.
Eh, abutin ko ito ng 5 years.
Ay, Daniel.
Ah.
Sa gigdan ng balay. Talaga sa ano ko.
Manameng! Ay! Sayang mo sa kanto, ikaw kumaakawa.
Ano?
Ay,
Malagtok ta. Malagtok ta.
no, no, no.
Tam hinilbot mo an. Hinilbot mo.
Wala, may ano yan, may prinsesa yan.
Iwa mo, imay.
May prinsesa yan.
Na, okay pa. Kaagid na, mambaga.
Ha?
Sipong sa kasilpon, magkaagidan.
Ano po dyan? Ipon?
Sipong.
Ipon.
Pagdangog ko, kuhad masilpong ko.
Ay, ng cellphone ay. Kakasilpon mo na yan, ante.
Sipong ko.
Grabe ka ta. Kaya tawa mo kay.
Ay, hindi.
Rarom ng maray.
Sabi ko si Daniel ko. Eh.
Agida na, mambaga kaya.
Naging lugod ko kay Daniel, oh.
Ay, baga, self, ano,
Daniel.
Sipong, silpong.
sipong, cellphone.
Kaso puti.
Ay, hindi.
Ba, may emperador kita dyan.
Paano tas ini dito?
Nakon. Wala ako.
Matalsik talaga yan dyan. Lulubog yan. Sabi ko utong kay Daniel niya.
Ay,
Dapat pala, kasuudma pa nagpuon naghawas.
Intiro pagkarigo si Daniel Labuya.
Nagpanada siyang kung kasudma.
Ano ma? Swimming?
Doon kasi na may ano yan.
Ha?
Swimming?
Ay, wow.
Magadanan.
Ibalik dyan yan.
Mamatay to?
Oo, ibalik dyan yan. Ibalik.
Mamaya na, baka meron pa niya.
Oh, daon lang to pagkas maluto.
Dahil mo pagbok.
Ha?
Kulang sabaw.
Pano-pano na? Para ako andyan. Pirang takad ba dinara ninyo baga?
Apat ito. Kina ako.
Tulo ba yung talaga na ako?
Kilo. Ha?
Kulang sa sabaw.
Ano may tubig duman?
Meron pa po dun sa water jug.
Mala. Iyo na nga ni.
Ang baga tubig Yan, katamalaw.
Kulang to. Yan oh.
Iyo na. Magaling. Kung malagtok maray, kundi marugi.
Huwag mo buksan ha.
Ay, hindi ka taas.
Maalos na.
Mamatay.
Maulog sa tama.
Wala.
Kubulon man to, bako man to kuya.
Ano? Ano? Alam tunak ta.
Ay, dahil mo, ito mabasa.
Kaya ito basa dyan.
Ano?
Mabasa.
Ararong pa, una to.
O dali na mo ta.
Hindi na puti. Hindi na kayong puti niya. Oh!
Yan na.
Ano yan, kulang sabaw.
Nagbuhilo na.
Ba, dali. Ay, daan ba kayo?
Oh!
Intero pa sa rigo.
Marigos ka na.
Kita tamalo lang na lahom. Hindi mo ito makuha.
Doon sa nakta. Kitang pakyawan. Balikan man, kung ano sa emperador natin man. Yung kanti. Bandang.
Nag-uwi ka naman.
Madam, kailangan kong pinainom pa, Daniel.
Ha?
Magaling ka naman eh.
Ton, umuwi ka naman.
Pag-uwi ko, bagsak ko.
Garap ba?
Kulang na tubig. Sino kukuha doon? Naanlaw na ako yung ano.
No, si Daniel.
Ha?
Ito, kuha ka ng tubig.
Ha? Oh, dyan. Di mo mapapauwi yan.
Ayan na, may tubig oh.
Pagalawin mo na si Daniel.
Ano?
Dahil kulang na to tubig.
Oo, para mapagpahinga ka.
Kulang na, wala tayong tubig oy.
Tapos dala mo son man.
Ang dahil Mayon laog baga so.
Kunin mo so sarong MP duman ka ante.
Galon duman.
Ante bandang.
Ano itan?
Daraw mo lag mo doon sa yubak ni Carlo ay ni Giswa. Break time.
Ang dahon na.
<laughs> Break time.